Kami ka star apple. Ay, aba. Tapos, mga kasama ko, ara hay, maagi kami sa kamaisan. Ara, i-update ta kamo karon ah. Ay, abaw. Ari na, subong diri kami sa mga paho. Yan, maagi pa kami sa ano, ano tawag doon? Doon sa may tubo. Ari na kami diri sa taramnan. Tapos may suba kami. Suba. Pwede na maligo. Ay kay maagi na kami di ah. Karon danay ah.
Dito ayo do.
Hala guys, may something na red. What is that? Oh my God, I don't know. What is that? Ngayon ko lang nakita yan. Grabe. Ari ho, may nakuha kami sirali. Sirali ini daw ang tawag kay makaon na ta. Oh. Update ko kayo kung nakaon ko na. <laughs> Bye-bye. Ay, hindi pa pala. Wait lang. Ay, abaw, kadako. Ay, ano gani to ah.
Basta, basta.
Kalayo-layo tana ang amon nga ginaagyan. Ari na ho. Kay sa maisan nagatindog na kami. Didto kami makadto. Didto sa may ano. Karon na danay, iba kami. Wrong way. <laughs> Wrong way pala.
Balay, day.
Ari na kay stress na gid ko ah. Ay, abaw ah. Ari na, tubuhan na ni ho, tubuhan na ni guys, tubuhan na na. Point. Tubuhan na na. Hay. Hay. Layo pa gid uy. Na ara kay mga halaman na ni ho, mga halaman. Mga halaman, malapit na kami.